Habang patuloy siyang sumisipa sa pader, nagsimula siyang tumawa ng labis, sinasabing ngayon sa kanyang makapangyarihang kamao, walang makakapigil sa kanya at nagsimulang bumula ang mga ugat sa kanyang kamay habang pinipiga niya ang kanyang kamao, handa na para sa isa pang round ng pagsipa sa pader. Pagkatapos, nagbago ang eksena at nakita natin si Young Man na nasa harap ng pinto ni Ryu, sinisipa ang pinto at sumisigaw ng pangalan ni Ryu. Nang hindi siya nakakuha ng sagot, sinabi niyang una, inisip niyang namatay si Ryu sa unang round. Ngunit kalaunan ay nalaman niyang wala ang pangalan nito sa listahan ng mga patay at tila hindi siya pinapansin ni Ryu sa lahat ng kanyang tawag. Pagkatapos, nagalit ang mukha ni Young Man. Iniisip ang paraan ng pagtingin sa kanya ni Ryu bago siya kidnapin ng anghel na hindi niya kailanman malilimutan at makakakuha lamang siya ng kasiyahan kapag napatay niya ito gamit ang kanyang sariling mga kamay. Magsisimula na namang sumipa si Young Man sa pinto ni Ryu, sinasabing kung siya ay nagtatago sa loob, papasok siya pagkatapos masira ang pinto. Gayunpaman, isang boses ang huminto kay Young Man, at ito ay isang matandang lalaki na nakatayo sa hagdang bato na lumingon sa kanya at tinanong kung ano ang ginagawa niya sa pintong iyon. Tinanong ni Young Man ang matanda kung dapat ba niyang alagaan ang sarili niyang negosyo dahil hindi naman siya sumisipa sa pinto ng matanda. Nang marinig ito, ang matanda na inaayos ang kanyang salamin ay sumagot na siya ang may-ari ng bahay na nagulat kay Young Man. Pagkatapos ay tinanong niya si Young Man kung siya ba ay dumating upang makipagkita sa isang kaibigan. Sa isang segundo, natigilan siya, hindi alam kung ano ang sasabihin. Agad siyang nag-adjust sa sitwasyon, ngumiti, at sinabi na dumating siya upang makita ang kanyang kaibigan. Pagkatapos ay tinanong niya ang matanda kung maaari ba siyang buksan ang pinto para sa kanya. Idinagdag ni Young Man na bigla siyang nawalan ng kontak sa kanyang kaibigan at ngayon ay hindi niya alam kung paano makipag-ugnayan dito. Nang marinig ito, nagulat ang matanda. Pagkatapos ay sinabi niya kay Young Man na ito ay isang bakanteng apartment na dahil lumipat na ang estudyanteng nakatira doon. Nang marinig ito, agad na tinanong ni Young Man ang may-ari ng bahay kung alam niya kung kailan at saan lumipat ang estudyante. Ngunit sumagot ang matanda na lumipat ito ngayon, ngunit hindi niya alam kung saan ito lumipat. Nang marinig ang sagot ng matanda, nagalit si Young Man at piniga ang kanyang mga kamao sa galit. Nagtataka kung paano siya nakalipat nang hindi nagsabi sa sino man.
Pagkatapos ay nagbago ang eksena at nakita natin ang dalawa na dumating sa malaking gusali ng salamin na kasing laki ng isang skyscraper. Nagsalita si Wani sa gulat at paghanga. Tinatakpan ang kanyang mga mata ng kanyang kamay upang hindi masilayan ng araw. Sinabi niya na ang gusali ay napakataas. Napaka-innocent niya na nagulat pa siya na ang pinto sa pasukan ay umiikot. Hindi siya tumigil sa pagkamangha kahit na ang babaeng empleyado ay basta na lamang ibinigay sa kanila ang mga entrance card habang kinukumpirma ng kanyang nakatatandang kapatid ang kanilang pagkakakilanlan. Patuloy na nagulat si Wani na mayroon pang gwardiya dito. Habang umaakyat sa elevator patungo sa kanilang silid, lumingon siya kay Ryu at sinabing humahanga na talagang kahanga-hanga ang lugar na ito. Nang bumaba sila sa elevator, nagpunta sila sa kanilang silid. Nang makarating sila sa kanilang silid, muling sumigaw si Wani sa gulat, nagtataka kung gaano ito kalaki. Sumagot ang kanyang kapatid na may walang pakialam na mukha na ito ay mga 330 square meters. Ang ganitong bilang ay nagulat sa kanyang nakababatang kapatid dahil ang kanilang dating apartment ay maraming beses na mas maliit. Habang tinitingnan ang apartment, si Wani, na hindi pa makapaniwala na dito sila titira, ay nagtanong, "Hindi ba ito masyadong malaki para sa kanilang dalawa?" Sumagot si Rui na marami silang pera at dapat nilang tamasahin ang kanilang buhay. Pagkatapos ay tinanong ni Wani si Rui kung magkano ang renta. At sinabi ni Rui na ito ay nagkakahalaga ng mga 22 milyong won isang buwan, na mga $17,000 isang buwan. Ang renta pa lang ay nagpalutang sa ulo ng kanyang nakababatang kapatid. Naisip niya na hindi matagal na ang nakalipas, nag-aalala pa siya tungkol sa presyo ng karne, na sa panahong iyon ay tila napakamahal sa kanya at ngayon ay gumagastos sila ng ganito kalaki para sa renta. Sinundan niya ang kanyang nakatatandang kapatid na patuloy na tumitingin sa apartment na kanilang titirahan at tinanong siya kung maaari silang pumili ng mas mura. Nang marinig ito, umiling si Ryu at sumagot na mas mahal ang mga serbisyo, mas mataas ang seguridad, na siyang kanilang prioridad pagkatapos ng lahat. Sa unang araw ng bawat buwan, lahat ng manlalaro ay mahihimatay habang ang kanilang mga kaluluwa ay ililipat sa ibang mundo na iniiwan ang kanilang mga totoong katawan na walang proteksyon, at ito ang panahon na pinakamahina para sa lahat ng manlalaro. Sa panahong ito, nagiging mahina sila sa mga sakuna tulad ng sunog o lindol, ngunit ang pinakamalaking panganib ay hindi ang mga kalamidad, kundi ang mga asasin na inupahan ng ibang mga manlalaro. At kaya, kapag dumating ang oras, kailangan ng mga manlalaro na maghanda upang ilagay ang kanilang mga katawan sa pinakaprotektadong lugar na posible.
Matapos matapos ang kanyang mga iniisip, lumingon si Ryu sa kanyang kapatid na medyo nakapag-ayos na at tinanong kung gusto ba niya ang bahay. Masiglang sumagot si Wani na maganda ito at tila nananaginip pa rin siya. Pagkatapos ay mabait na sinabi ni Ryu na natutuwa siyang masaya si Wani at nagustuhan ito. Bigla, ang mukha ni Wani ay naging medyo malungkot. Pagkatapos ay humingi siya ng tawad sa kanyang nakatatandang kapatid sa isang hindi tiyak at nag-aalala na boses. Tumingin si Ryu sa kanya na naguguluhan, hindi nauunawaan kung ano ang kanyang pinagsisihan. Nagpatuloy si Wani sa isang malungkot na boses, sinasabing si Ryu ay ililipat sa ibang mundo sa susunod na buwan at kailangan niyang makipaglaban para sa kanyang buhay. Alam ito, paano makakapag-enjoy at magiging masaya si Wani? Ngunit ang malungkot na atmosfera ay nabasag ni Ryu, na pinatong ang kanyang kamay sa balikat ng kanyang kapatid, tinatanong siya kung bakit siya malungkot. Idinagdag niya, "Sa tingin mo ba ay hindi ako makakabalik mula sa susunod na round?" Ngunit walang sinabi si Wani at nagbiro si Ryu na itigil ang pag-iisip ng mga kalokohan at sumunod sa kanya. Narinig niya na ang shopping hall sa ikalawang palapag ay nagbebenta ng talagang masarap na pagkain, kaya dapat silang pumunta at tamasahin. Si Wani ay sumang-ayon, ngunit nag-aalala pa rin at biglang dumating ang isang mensahe sa telepono ni Ryu. Matapos basahin ang mensahe, napagtanto niyang ito ay mula kay Young Man at patuloy na hindi siya pinansin, inilagay ang kanyang telepono sa kanyang coat, naisip niyang bibisita siya kay Young Man. Kinabukasan, isang antok na si Ryu ay lumabas mula sa silid tulugan at nagulat nang makita si Wani na nakabihis na, naghahanda na pumunta sa isang lugar. Nang tanungin niya siya kung saan siya pupunta, masayang sumagot si Wani na umorder siya ng mga rice cake at pupuntahan na niya ang mga ito. Sa kabila ng pagkaantok, hindi agad naisip ni Ryu kung ano ang sinasabi niya. Sa kanyang alaala, hindi ito nangyari dati. Bagaman ang regression ay hindi naggarantiya na lahat ay mangyayari ng eksakto sa parehong paraan tulad ng nakaraan, ito ay isang makabuluhang pagbabago. Loom turning kay Wani na nakahanda na at nagbabalak ng umalis, tinanong ni Ryu kung bakit siya nagpasya na bumili ng mga ito, na sinagot ni Wani na ibibigay niya ito sa mga kapitbahay bilang regalo upang ipagdiwang ang kanilang paglipat dahil sa tingin niya ay magandang asal iyon. Sinabi ni Ryu na ang pagkakaroon ng magandang relasyon sa mga kapitbahay ay isang magandang ideya. Masaya sa papuri ng kanyang nakatatandang kapatid, sinabi ni Wani na maaari niyang ipamahagi ang mga ito ng mag-isa. Idinagdag na maaari nang magpahinga si Ryu dito. Gayunpaman, hindi pumayag si Ryu. Sumagot na dapat silang magbigay ng mga regalo ng magkasama. Sinabi niya kay Wani na maghintay sandali habang siya ay magpapalit ng damit.
Pagkatapos ng ilang sandali, tinawag nila ang bell ng unang apartment. Mula sa kung saan isang boses ang lumabas ilang segundo mamaya na nagtatanong kung sino ito. Si Wani, na may ngiti sa kanyang mukha at may cake sa kanyang mga kamay, ay mabait na nagbigay alam na sila ang mga kapitbahay na bagong lipat at ngayon ay dumating upang batiin sila. Nang buksan ang pinto, isang nakatatandang babae na may ngiti rin ang bumati sa kanila. Pagkatapos ay napansin na ang dalawa ay magkahawig, tinanong niya kung sila ba ay magkapatid, na sinagot ni Wani na oo. Ibinigay niya sa babae ang isang rice cake at pinayuhan siyang kainin ito habang mainit pa. Masaya niyang tinanggap ang cake at pinasalamatan ang mga kapatid. Pagkatapos matapos ang ilang sandali, nagpatuloy silang batiin ang kanilang mga kapitbahay. Patuloy na nagbibigay ng mga regalo. At pagkatapos ng isang oras, halos tapos na sila sa pagbati sa mga kapitbahay at papunta na sa huling lugar. Ito ay nasa itaas na palapag at ang pinakamahal at pinaka-secure na lugar. Habang si Wani ay tumutunog ng doorbell, si Ryu ay nag-iisip na tiyak na mayroong isang tao mula sa mayamang pamilya o isang sikat na tao sa ganitong lugar. Kahit na matapos ang ilang saglit na pagtunog ng doorbell, walang sumagot sa kanyang tawag na nagbigay sa kanya ng mga pag-iisip na marahil ay walang tao sa bahay. Muling pinindot ang doorbell at walang sagot, lumingon siya sa kanyang nakatatandang kapatid na nakatayo sa tabi ng dingding at sinabi ng medyo naguguluhan na tila walang tao dito. Nang lumingon sila, papunta na sila sa elevator. Ang tunog ng pagbubukas ng mga pinto ay nagpasimula sa kanila na lumingon. Ang taong nakita nila sa susunod na sandali ay nagulat kay Wani. Habang si Ryu, kahit na medyo nagulat, ay hindi masyadong nagbago ang mukha. Sa harap nila ay isang dalaga na may magandang anyo at nakasuot ng elegante at magarang damit na nakatingin sa kanila nang hindi makaintindi. Nang makita ni Wani si Arin, siya ay halos walang masabi at nagkaroon ng kaunting hiya. Hindi niya napigilan ang sarili na sabihin kung gaano siya kaganda. Parang anghel na muling nabuhay, habang si Ryu ay nakatitig lamang sa kanya, iniisip ang anghel na kanyang pinatay na walang reaksyon. Bago pa man sila makapagsalita, may isang lalaki na nakasuot ng itim na biglang humarang sa harap ni Arin. May tono siyang bastos. Tinanong ang mga kapatid kung sino sila at nagbigay pa ng pangungutya kung sila ba ay mga tagahanga niya. Talagang nakainis ito kay Ryu at siya ay nagalit. Kaya't nakapangalumbaba, ipinaabot niya na hindi sila mga tagahanga at nakakalipat lang nila sa gusali ngayon. Samantala, si Wani ay medyo nahihiya. Pagkatapos, si Wani, na masigla, ay sinubukang magbigay ng rice cake bilang palangiti. Ngunit ang bodyguard ni Arin ay hindi pumayag. Bastos siyang huminto kay Wani sa gitna ng kanyang alok at sinabi na ayaw nila ng anuman.
Dagdag pa rito, sinabi niya sa mga kapatid na huwag makialam at huwag silang istorbohin. Sa mga salitang iyon, siya ay lumiko at umalis na sinabing hindi mahilig si Arin sa matatamis. Tiyak na nakaramdam ng pag-insulto ang mga kapatid. Pagkatapos, binuksan ng bodyguard ang pinto sa tahanan ni Arin at sinabi sa kanya na pumasok na. Sumunod siya, ngunit hindi niya napigilang magbigay ng paumanhin na tingin pabalik sa mga kapatid. Si Ryu ay nagagalit na sa buong sitwasyon. Maaaring hindi niya alam kung sino ang mga tao, ngunit ang bastos na pag-uugali ng lalaki ay talagang nakakainis sa kanya. Sa kabilang banda, si Wani ay nakatayo pa rin doon, halos walang masabi. At hindi lang dahil sa nadarama niyang insulto, kundi dahil napagtanto niyang ang babaeng kanyang tinititigan ay walang iba kundi ang kanyang idolo, si Arin. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa saya at hindi siya makapaniwala na nakikita niya siya ng personal. Habang si Ryu ay nalilito, iniisip kung sino siya bilang isang birhen at nakahiwalay. Wala siyang masyadong kaalaman tungkol sa mga sikat na tao. Pagkatapos, masiglang ipinaliwanag ni Wani kay Ryu na siya si Arin at nagtanong si Ryu na nalilito, "Sino si Arin?" Pagkatapos ay lumipat ang eksena at nakita natin si Arin na nakaupo sa kanyang sofa, nanonood ng balita sa kanyang telepono. Ang balita ay puno ng mga ulat tungkol sa ilang sikat na artista na misteryosong namatay sa magdamag dahil sa atake sa puso at nakilala niya na ang ilan sa kanila ay kanyang mga kaibigan. Nararamdaman niya ang lumalaking takot habang nag-iisip kung ano ang nangyayari sa mundo. Ipinatong niya ang kanyang telepono sa kanyang kama, puno pa rin ng pag-aalala at kaunting takot, at nagsimula siyang mag-isip kung paano siya nakaligtas sa round na ito, lahat dahil sa kanyang bodyguard. Ang pag-iisip na pumatay ng mga goblin mula sa kanyang sariling kamay ay patuloy na nakakatakot sa kanya. Upang magaan ang pakiramdam, naisip niya na kung namatay siya ngayon, maaaring nasa balita ang kanyang pangalan. Nakita ang nag-aalala na ekspresyon ni Arin, tinanong siya ng kanyang bodyguard kung ano ang nasa isip niya. Una, tinanggihan niya ito, ngunit umupo ang bodyguard sa tabi niya at mahinahong hinikayat siyang ibahagi ang kanyang mga iniisip. Tinitiyak sa kanya na palagi siyang nandyan upang makinig. Sa isang seryosong ekspresyon, inamin ni Arin na iniisip niya kung gaano kalaki ang pagbabago ng mundo at kung paano siya maaaring mamatay sa susunod na round. Nang marinig ito, pinatibay siya ng bodyguard. Binibigyang diin na ang kanyang trabaho ay protektahan siya at maaari siyang umasa sa kanya.
Ngumiti si Arin bilang tugon at taos-pusong nagpasalamat sa kanyang walang kondisyong suporta. Ipinaliwanag pa ni Arin na nang unang italaga siya ng kumpanya ng bodyguard, inisip niya na nandyan lang siya upang magbantay sa kanya. Gayunpaman, inamin niya na kung wala ang kanyang presensya, maaaring hindi siya nakaligtas sa unang round. Nagkaroon sila ng magaan na sandali ng tawanan ng kanyang bodyguard. Binanggit na ang mga bagong kapitbahay na nagdala ng rice cake ay mukhang masarap. Ngunit tumugon ang bodyguard na magiging pangit at mataba siya kung kakain siya ng mga ganitong bagay.